Hi, magandang umaga po sa inyong lahat. Welcome back po dito sa channel namin. Aalis kami ngayon ni Ria. Punta kami sa Quiapo sa Chinatown. Kukuha kami na, eh, kukunin niya yung kanyang lisensya kasi magtatrabaho muna siya dahil hindi siya makakapasok ng medicine ngayong taon na to dahil hindi siya nakapag-exam sa N M A T. Bali, yung registration ng N M A T, ano, noong February twenty-seven pa, ay February twenty-eight daw natapos. Kaya hindi siya nakapag-exam ng N M A T, hindi siya makakapasok sa medicine. Kaya bale, next year na siya kasi yung registration naman ng N M A T ngayong taon ay July yata. July to September yata. Kaya dun siya mag-i-exam. Kaya ngayong taon na to, magtatrabaho muna siya. Inaantay lang niya yung lisensya niya, may papasukan na siya. Kaya ngayon, kukunin namin yung lisensya niya doon sa Chinatown. Parehas kami, di namin alam yung lugar na yon. Nagpasama siya sa akin dahil wala siyang kasama at saka hindi niya alam yung lugar na yon. Ang gagawin namin, magsasakay muna kami papuntang Quiapo. Tapos sa Quiapo, doon lang naman yung Chinatown, di ba? Sa Quiapo siguro sasakay kami yung mga tuk-tuk doon. Ah, magpapahatid kami doon sa Chinatown. Di ko alam. Basta tutuntunin namin yun ngayon. Andito na pala kami, nahanap na namin. Dito kami sa Lucky Chinatown. Andito na kami sa P R C. Ando na si Ria sa loob. Nakapila na siya. Kukunin na lang yung kanyang lisensya. Tayo sa tindahan, mag-display tayo. Meron tayo dyan Datu Puti suka, tsaka Datu Puti toyo. Ayan, eh. Bubuksan natin siya.
There's no there.
Ay! May langgam. Baliktad. Baliktad yung pagkaano ko. Bukas. And display tayo. At ito yung kanina pa ako nagdi-display, hindi pa rin ako tapos. Kasi kanina namili nga ako. Ayan, yung mga nakabox na paninda natin. Yung kanton. At saka dito yung uh, noodles. Meron tayong itlog na maalat dyan. Maraming bata na naglalaro sa labas. Ayan, naglalaro sila ng, ano yung, ano yun, yung lata na binabato nila ng tsinilas. Di pa rin tayo tapos mag-display. Tuloy-tuloy natin. Sa ngayon, dito tayo sa mga biskwit. Tatlong biskwit na lang to. Na-display ko na doon. Napuno ko na yung ating istante doon. Oh. Yung istante napuno na ng biskwit dyan. Ito naman, oh. Ayan. Kasi bungi-bungi na. Kaya ito, dyan natin to ilalagay. I-display lang natin. Mabili ito dito sa tindahan namin, yung Presto na peanut butter. Ayan, oh, peanut butter siya. Mabili siya. At syempre yung ating Oreo. Kahit saan naman siguro mabili yung Oreo. Ayan, ang Oreo natin.
Yung Oreo, walong per, walong pera, ay siyam na piraso lang yung laman nito. Yung laman sa isang balot. At syempre yung paborito. Ha? Paborito ng mga bata, P C five. Magsalamin tayo kasi uh, malabo yung mata ko. Ito, paborito to ng mga bata na ano, Hansel na chocolate. Kaya ginugunting ko siya, hindi ko pinupunit. Kasi yung plastic, nalalagyan ko pa siya ng itlog. Pag may bumili ng itlog, nailalagay ko pa sila dito. Ayan, yung ating Hansel. Hindi pa. Eto. Si Ria kanina bumili ng pandesal almusal. Hindi niya naubos. Kainin ko pagkape ko. Hi! Magandang hapon po sa inyong lahat. Andito tayo ngayon sa tindahan. Bantay na naman. Alam nyo ba, di ako masyado makapag-upload ng video kasi busy-busy tayo dito sa tindahan. Kailangan focus tayo sa tindahan kasi dito tayo kumikita. Mas kumikita tayo dito kaysa Y T. Kaya kailangan focus dito. Pero masarap din sumahod sa Y T, di ba? Na hindi mo inaasahan yung pera. Tapos, uh, bigla na lang darating pag nakumpleto yung one hundred dollars sumasahod. Siyempre, hindi ko pababayaan yung Y T ko kasi monetize din ako. Tapos, sayang ng kita. Kahit paunti-unti, naiipon siya.
Basta dito sa amin, focus lang ako sa tindahan. Ang dami kasing gawa nitong mga nagdaang araw, tsaka sobrang pagod din pag nakauwi na ako dun sa ano, sa Banana Hills pagkagabi, talagang pahinga. Minsan natatambakan nga ako ng mga tupiin kasi parang pagod na pagod ako, tinitingnan ko lang. <laughs> Tinitingnan ko lang yung mga tupiin kasi ang dami. Pero kaninang umaga, maaga ako nagas-, nagising, nagtupi ako, kaya wala na akong tupiin. At saka alam nyo, dito sa amin, marami din kaming may tindahan dito, sunod-sunod dito yung mga tindahan. Pero ang tao kasi kanya-kanya naman yan kung saan sila bumibili, kung saan nila gusto bumili, di ba? Kaya okay lang na maraming tindahan. Ano nga ba yung, ah, ginagawa ko dito sa tindahan para kumita ako, para maging mabili? Ang ginagawa ko kasi pag yung ma-, pinakamabili na paninda, ang ginagawa ko niyan, isang box ang binibili ko niyan para maibibenta ko sa kanila ng mura. Ganun, makakamura tayo tapos medyo malaki din yung tubo pag isang box ang binibili. Tapos, pero yung mga hindi masyado mabili, ah, bumibili lang ako niyan per peraso, ganun. Pero pag yung pinakamabili, lalo na yung mga alak, talagang ano, per box ako pag bumili niyan. Ganun ang ginagawa ko. Tapos, sa awa ng Diyos, maganda yung takbo ng tindahan kasi halos araw-araw din tayo namimili kung anong wala. Tapos, sa bigas, meron bigas, di ba? Bukod sa ano, grocery, meron din bigas. Okay din ang takbo ng bigas. Ang ginagawa ko, meron akong per kilo dito sa bigas. Tapos, meron akong mga pinapautang. Noon pa naman nagpapautang talaga ako ng, ano, ng bigas. Hanggang ngayon kumukuha pa rin sila. Maganda rin sa pautang kasi, ah, malaki yung tubo, di ba? Kasi buwanan ang ano nila, ang bayad nila. Ako kasi nakadepende pa rin ako kung ilang buwan nila babayaran, depende pa rin yung tubo doon. Kaya pag isang buwan lang, medyo maliit lang yung tubo nila. Pag dalawang buwan na, syempre may patong na tayo na pang dalawang buwan yan. Ganun ang ginagawa ko. Kaya maganda rin naman yung bigas na pagpapautang, pero piliin lang talaga yung mga marunong magbayad. Ako kasi sa tagal ko nang nagpapautang ng bigas, sa awa ng Diyos, magaganda naman sila magbayad.
Tapos, syempre yung ano, yung per kilo, maganda rin yung per kilo kasi sa araw-araw nakikita mo talaga yung tubo ng per kilo na bigas. Okay rin yung tubuan talaga sa bigas. Tsaka, 'di ba, yung pangunahing pagkain natin bigas, kaya kahit maraming nagtitinda ng bigas, nasa sa kanila na lang yan kung saan sila bibili. Kaya ganun ang gawa ko dito sa tindahan. Medyo maano tayo, medyo busy tayo kasi ano, sa dami ng ginagawa, linis, punas ng mga paninda. Sa ngayon, nag-aantay ako ng deliver ng soft drink at saka beer, yung Red Horse, kasi Red Horse, Red Horse lang ang beer namin kasi yun ang pinakamabili dito, yun lang ang hinahanap dito. Tapos, yung bigas, may deliver din ako na bigas ngayon. Kaya habang wala pa sila, ito, kwentuhan muna tayo. Ganon. Nakapag-vlog muna. Ayan po, sa lahat po na nanonood ng mga video ko, sa lahat po ng nag-subscribe ng channel ko, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Hanggang sa susunod na video. Salamat!